Sa mga kahabi natin na nagtatanong paano ba ang proseso natin sa pag-reserve ng iba't ibang uri ng ibon. Kung kukuha po kayo ng ibon sa amin, ay 50% down payment po yan. Ito, kinulik po natin yung down payment ng isang kahabi natin na nasa Jeddah, Saudi Arabia. Nagpa-reserve po siya ng mga ibon at kinulik natin yung down payment niya. Huwag po kayo mag-alala, kilala niyo naman po ang hobby ni Daddy at pinapangalagaan din natin yung reputation natin pagdating sa industriya ng pag-iibon. Mula po sa pinakamaliit na ibon hanggang sa pinakamalaking Macaw, meron po tayo. Subject for availability lang po. Kaya unahan lang po ng reservation at first come first serve po yung basis natin. Po pwede pong madelay yung ating pag-deliver ng mga ibon na gusto ninyo, pero sigurado naman pong makakarating sa inyo yung mga ibon na gusto nyong alagaan with DNA, gender test at may proper documentation po lahat yan. Kaya sa mga kahabi natin na gustong mag-alaga, magsimula ng tamang pag-aalaga ng mga ibon, i-PM nyo lang po ako sa Facebook page ng Hobby ni Daddy. Nakaredy po tayong pagsilbihan kayo sa anumang klase ng ibon na nais ninyo. Salamat po sa tiwala.